Hello po mga kalaki, alas dos na po ng hapon. Tara, mamigay po tayo ng mga 4-digit lucky numbers po sa bawat isa. Ngayon po ay sana po ano, pala rin kayo ngayon pong buwan ng October at syempre, nasa kalagitnaan na po tayo at sana po isa ka sa mananalo na. Ito po sa Bansang India, 1092. Sa Philippines, 3105. Thailand, 6198. Taiwan, 2074. Malaysia, 7211 Dubai, 2186 Hong Kong, 5139 Singapore, 3287 China, 1 3, 4, Texas, 1388 Israel, 5440 Las Vegas, 2101 Alaska, 9986 Saudi, 2864 Japan, 1395 Italy 1273 Germany 5409 Korea 2607 Greece 1889 Canada 5213 Mexico 0795 Australia 3932 New Zealand 74 123. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang 4 digits lucky number. Ngayon pong alas 2, halika na. Ako din ay lalaban ngayon na.